Good evening, good evening. Maggata tayo ngayon ng laing. Eto na yung gata, rekado, sibuyas, bawang at loya at syempre tinapa at alamang na bagoong yung ating sahog lang guys. So wala muna tayong pork ngayon. Kundi eto muna ang ating sahog. At syempre guys, ito yung ating laing. Ayan ang ating laing. Ayan. So, masarap. Nakakamiss na guys ang laing. Ayan. Ayan ang ating ano. At di mawawala ang ating chili. Mm, yum, yum, yum. Tuloy muna tayo guys sa pagluto. Ayan. Natin ang ating laing. Ayan. Ayan. Ayan natin ang ating laing guys. Ayan. Guys, hayaan na natin muna siyang uh, magkulo. Maano siya sa gata. Ayan. So, ayan. So guys. Ah, ilalagay na natin ang chili ubos. Ayan. So, ang ating laing. Simpleng sahog lang ng ating laing. Ayan siya guys. Ayan. Naglanalana na. Lumabas na yung mantika ng oh, langis ng coconut. Kaya, ayan na. Dan ang ating konting laing. Ito lang siya guys. Done. Thanks for watching.
Mga kapuso, magpapatuloy ang mainit na panahon ngayong weekend. Dahil pa riyan sa easterlies o yung mainit at malinsangang hangin.